Pag sinabing the next KathNiel, parang sinasabi rin po namin na kung ano pinagdaanan nila, dadaanan din po namin. Yun nga po, sinabi nga po namin, gusto namin makilala kami ng mga tao as FranSeth sa sarili naming paraan. Nakaka-pressure po kasi nakikita nila sa amin yung KathNiel noon. But at the same time po, mas gusto namin na nakikita nila kami as kami at hindi ibang tao.
How about you, Seth?
Nakakakaba po yung ganung statement. Dahil, paano pag di namin nagawa? Ang direction po talaga namin, gusto ko maging si Seth ako.
Yes. Ah.
Gusto ni Francine, maging si Francine siya. Gusto namin maging FranSeth. So, pag tinitignan ko siya na, uy, mala KathNiel nung pag may nababasa po ako, mala KathNiel yung dalawa, si Seth para siyang si Daniel, si Francine para siyang si Kathryn.
No, may hindi mawawala. Oh, siyempre.
So, alam niyo po yun na hindi ako magiging Daniel. Napakalabo po mangyari niyan.
Boses lang, ikaw na yun eh.
Actually po kasi kanina.
<laughs> Yes, yes, yes.
Hindi, hindi po ako magiging Daniel.
Ah, yes.
Hindi po, ang FranSeth, hindi yan magiging KathNiel. Hindi po yan, hindi namin,
Kayang patayan.
ayaw namin na maging KathNiel.
Okay. Big statement yan, ha?
Ayaw po namin maging KathNiel, gusto po namin maging FranSeth. Na hindi po biro ang naabot ng KathNiel. Pagdating po sa trabaho, hindi po biro yan. Kung anong nabigay nila sa industriya, na ibahagi nilang talento, hindi po biro yun. So kami, bago kami makarating doon, hindi rin po biro yung pagdadaanan namin.
Parating na.
So, syempre, ina-expect din ng tao na kung sino man yung nag-type ng statement na yun, na sana makapunta kami doon.
Oo naman.
So, hindi po biro yung journey na pagdadaanan namin. Yun po ang ibig kong sabihin.
Yes.
Pero don't get us wrong po. We love KathNiel po. Naging friends po namin sila. Actually, si Ate Kath din po, kapag ka nagkakasabay kami sa trabaho, nagbabatian kami. At mabait po sa akin si Ate Kath at syempre si Kuya TJ. Yun lang po talaga, gusto lang po namin klaruhin na hindi po kami ang susunod sa KathNiel at hindi po namin papalitan ang KathNiel. Yun lang po.